Ano ba siya similar kay Ramon Revilla? Or ano yung inspiration ng story?
Actually, tatlo silang nag-create ng story.
Yes.
Si Direk Tim, si Miss Herlene, saka si Arvin.
Sige, kwento ko lang a little bit, little bit, <laughs> a little bit.
So,
Yung kwento kasi, the idea of, actually, pa Child Number 82, it was a germ or an idea na nanggaling talaga kay Direk Arvin Belarmino. And it was his 27 gift to me on my birthday. So sabi namin, sabi ko, sige, try natin, develop natin, brainstorm tayo, sali natin sa ganyan, sali natin sa ganito. Up until I tap Ate Herlene to help me, kasi busy si Direk Arvin, to help me write the story of it. To answer the question, it's not, hindi siya tungkol sa, malayo yung kwento niya sa mga Revilla, pero they are one of the case studies. Kasi, pero hindi lang naman sila, marami sila. Oo. Pero malayo yung kwento sa kanila. Yun. Yun. Of course, marami din kaming mga pamilya din na tiningnan na may ganun ding sitwasyon. Pero hindi sila yun.
May iba pa.
Yeah, agree. Like basically, galing lang talaga din siya sa ideas ko na parang yung mga concept, yung mga small concepts na parang nung birthday ni Tim Ron, parang I think deserve ni Tim Ron tong story na to. And I think, kasi fan din ako ng mga short films ni Tim Ron na alam kong siya yung perfect director to really direct it. And syempre, andun din kasi yung humor and yung fantasy na. Tsaka yun, pag nagkikwento kasi si Tim Ron talaga like sa circle namin, ano eh, kumbaga nagkikwentuhan din kami about sa mga films na gusto namin na siya yung perfect director to really conceptualize and direct this. And I'm also a big fan of Harlene, Ate Harlene din, as a writer, yung mga ginawa niya. So it's really like a dream come true of this team then for creative department na somehow nag enjoy lang din kami to somehow materialize this. So, ayun, really exciting.
Thank you. Kay Sir Vhong, ano yung unang pumasok sa isip mo na gaganap ka na isang artista na may mga anak na ganyan kadami?
Una sa lahat, hindi ko kaya gawin to sa totoong buhay. Magkaroon ng 82 na anak. Yun nga eh, parang ang daming lumalaro. Kasi parang, paano mo gagawin yun? Diba? Tapos, ano ka, 80s na sikat kang aktor noon. Tapos bigla kang may magpapakita sa yung pinaka-last mong anak. Paano mo siya i-handle?
Paano mo, yung mga pagkukulang mo, di ba? 82 eh, pang siya yung pang 82. So, paano ka mag-a-adjust? Paano ka magpapakilala as a father sa kanya?
Kay JM, kasi sa PBB, parang na nilabas din yung may issue sa biological father mo. Medyo nakarelate ka ba dun sa kwento?
Well, sobra ho, sobrang relatable po nung character ni Max sa akin mismo. At kasi dito sa film, parang it's also about ano eh, a father and son issue. And ayun, gaya ng mga nakasubaybay nga ho sa akin sa loob ng bahay ni Kuya. Eh, isa, I mean, paano ba sasabihin to? <laughs> Siguro isa rin ho ako sa mga lumaki na longing sa pagmamahal ng isang ama. That's why, ramdam ko yung character mismo ni Max.
Kay JM and Kai, comfortable ba kayo sa comedy and ano yung mga preparations niyo?
Well, alam kong kaya ni Kuya JM ang comedy. Eh, ako, alam ko din kaya ko. But to think that I would do it with Kuya JM, it never crossed my mind that I would be included in a movie with Kuya JM to do a <laughs> comedy. Pero, I think that's the beauty of exploring. Kasi this is gonna be my first time. And not only Kuya Vhong's first time in Cinemalaya, also my first time. So, very exciting na magko-comedy kami. <laughs>
Ayun. Same lang din, hindi naman ako nagulat na si Kai yung gaganap ng Lisa kasi sa loob pa lang naman ng bahay, alam ko na kung gaano katalino tong si Kai. Kung gaano ka-fast learner si Kai. Magkano yan ah. At <laughs> ayun, so <laughs> na-excite lang din ako na makakatrabaho si Kai at parehas namin first film project to. And ayun po.
Thank you.
Thank you. The next question will be from Janelle of Cinema Bravo.
Hi, congratulations po. First, Sir Vhong, ano po yung impression nyo sa Cinemalaya at gusto nyo talagang magkaroon kayo ng project?
Kasi sa Cinemalaya, dito nagsisimula yung magagaling na director, writers, artista. So parang, alam mo yun, kahit nandun na nga ako sa mainstream, parang gusto kong masubukan. Gusto ko may matutunan sa kanila. Gusto ko yung paano nila nagagawa yun para mas makilala sila ng gusto. At yung galing na yun, saan nanggaling? Yun po yung para sa akin.
And kina JM and Kai naman, may impression din ba kayo sa Cinemalaya na first movie nyo ay Independent Film Festival kayo nakapasok, at lead role pa?
Ah, Sa akin, ano eh, malaki. I mean, sige ganito. Halimbawa sa ngayon, no, na ako, as of now, may music videos, magkakaroon ho ng serye sa mainstream. Pero para sa akin, hindi ho yun sapat eh, para tawagin kong aktor yung sarili ko hanggang di ho ako nakapag-Cinemalaya eh.
I agree. <laughs> I agree naman. This is also my first film, tas Cinemalaya pa. And although that's already a lot of, I wouldn't say pressure naman, but that's a lot of thing put on me na I'm doing my first film under Cinemalaya. Dapat I have to perform well. Because not only, sorry, hindi ako yun ah. <laughs> Not only do I have to perform well, I have to exceed the expectations of what it takes to be under Cinemalaya. And dahil bago din ako sa industriyang to, I look forward to learning more, especially because Cinemalaya is known for starting directors and actors and actresses. I too am just starting. Kaya I expect to not only perform my best, but also to learn from my co-actors and actresses and sa mga veterans as well, and mga producers, the directors. Hopefully I get to learn more for the future <laughs> na din.
And syempre, sa kabila ng lahat ng suporta ng mga fans, meron din naman na talagang magbabash at sasabihin na bakit lead role agad ang mapupunta sa'yo, JM. Ano ang masasagot mo doon?
Actually, sila ho yung <laughs> rason kung bakit nagkaroon ako ng ganitong project eh. Ay, hindi. <laughs> Hindi, totoo lang ho kasi wala, tinitake ko lang ho sila as a fuel eh, kung bakit ginagawa ko tong trabaho to. Kasi para sa akin, yung mga bashers, ano yan eh, hindi naman ho sila nandyan para manira lang eh. Sa akin, nakikita ko sila bilang ano eh, simbolo ho sa progress na ginagawa ko eh. Kung wala ho akong bashers, may mali ho sa ginagawa ko, may kulang sa ginagawa ko. At walang progress sa ginagawa ko. So, ayun po. Thankful pa rin ako sa kanila kahit pa paano kasi malaki din ho yung parte nila kung bakit ako itong gaganap na si Max. Thank you po.
How about you, Kai?
I also agree. <laughs> I also agree because The better you get at something, the bigger you get, the more people want to see the bad sides, the negative sides of you as a person. Anong mali kaya? Ba't ang ano nito? Ba't ang ingay nito? What's something I can throw at this person to bring him or her down? And I think, gaya ng sinabi ni Kuya JM, it's crucial to have bashers and the negative comments because without them, you wouldn't really be able to critique yourself as an artist. Kasi if puro na lang positive comments ang nare-receive mo as an artist, I don't think it would be possible for you as an artist to grow more, to develop, and to improve. So, I really agree that the more bashers, the more negative hate, the more you are climbing up to be better.